Yo, what's up, idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Pag-subscribe na rin po kayo pa updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw. Magic Prutas. <laughs> Magic nga. Kamyas yan eh. Asim yan. <laughs> Sarap yan pag isawsaw sa asin eh, no?
Lahat na kinain mo. Gutom eh. Kala ko. Karamis pala yun.
First day sa wakas. Tulog na walang alarm. Tuwang-tuwa. Huh. Bilis ah. Kala niya kung ano na. Gagawin niya dyan. Naku! Mainit pa yan. Bihira naman.
Pato ka ba? Grabe ka ba?
<laughs> Last mo rin tripate ah. Grabe. Yung tumbler pang buong klase. Pambira. <laughs> Uhawin siguro yung may-ari niyan. <laughs> Life update. Hala ka. Paano kaya ganyan kalaki ang pera, no? Pinakialaman. Pinipicture. Laka! Mas matindi yung ganti. Bang. Galit na galit. <laughs> Ano yung expect mo doon? <laughs> Bumuelo lang pala. Hala ka! Lagot. Diyan galit yung baka. Apula. Ba! Deep fry nga. <laughs> Anong trip niya ate? Hindi na lang dinaritso eh, no? <laughs> Aba?
Swabing sayaw ah. <laughs> Ang cute niya. Cute naman nilang bumay. Kumuha pa ng buwelo.
Kapag bibigyan ka ng regalo, anong maramdaman mo?
Mag-iyak.
Mag-iyak siya pag binigyan ng regalo.
Huh?
<laughs>
Gusto ko rin mag-workout. Sabayan lang kita. Ah, ganyan na pala kadali.
Gumaya rin.
Oh, ang bilis ko naman matuto.
Talino naman ang asong to. <laughs> Gutom siguro. Kawawa naman. <laughs> Humingi ng pagkain.
Miss, pwede bang manligaw?
Pati nga ng mukha mo. Ay, ano, nag-aaral ako, study first. Ha? Hindi. Ano talaga, inuuna ko muna pag-aaral ko.
Talaga.
Pero pag gwapo, hindi ko natanggapin yun. Kasi nag-aaral ako eh.
Eh, pakiabot mo nga yung tools natin. Ay, ayusin ko yung bubong. May mga tulo eh. Yan. Okay, isa muna. Yan. Isa pa. Oh, thank you, darling. Sige. Ingat ka. Okay. <laughs> High school.
<laughs> Ano pala mag-iinom eh.
<laughs> Mindset lang. Ah, ay, sarap buhay.
Kaya
Oh. Inom, inom.
Problemado si partner, oh. Kala kasi niya, naiwan niya yung susi. Dito, eh nilak ko. Nahanap niya yung susi niya. <laughs> Hindi niya alam, nandito ako sa loob. Eh, si Idol, oh. Eh, tinted to, hindi ako kita niyan, eh.
biktima. Aba! Strike! Ang kanino matapat siya magliligpit. <laughs>
May magic ako, tol. Gamit lang tong battery na to, may transfer ko yung energy papunta sa inyo.
Bah.
Naniniwala ka? Oo.
Bago yan ah.
Hindi, hindi masakit yan. Tapos gamit tong charger wire. Oh, papunta sa inyo. Tingnan mo ah. Focus lang kayo. Tignan nyo lang yung ano.
Parang mangyari yun. Malakas.
I want problems always.
Nagkamot si ate.
No.
Huh. Naamoy ni kuya. Kamot ulit.
Ginagawa mo.
<laughs> Inamoy pa kasi. Ano yan? Atsa. Wasay. Ba? Di makina pa? Yan na, mandar na. <laughs> Pambira kayo doon. <laughs> Lakas ng trip mo.
Pumayro.
<laughs> Aaching yan. Paminta yan eh. <laughs> Sumilip pa. <laughs> May tao nga, di ka madaan sa ubo. <laughs> Inulit pa. Muntik lang. Pagka-tuberculosis.
Tawag na yung doktor. Tawag. Ano, bilis, go, go! 1, 2, 3, action!
<laughs> Nag-teleport si Doc.